Mainit ang sikat ng araw nang isa-isang dumating ang mga mayayamang pasahero sa pribadong paliparan ng Maynila. Nakasuot sila ng mamahaling suit. Dala ang kanilang mga maleta na puno ng ginto, alahas at mga kontrata na nakalaan sa malaking business summit sa Singapore. Sa loob ng VIP lounge, makikita ang kislap ng alahas sa mga kababaihang sosyal, habang ang mga kalalakihan ay nagpapalitan ng kwento tungkol sa kanilang mga yate, mansyon at mga negosyo. Lahat sila ay pawang mga kilalang personalidad, mga bilyonaryo, politiko at negosyanteng iniidolo ng marami. Subalit sa gilid ng maluwang na paliparan, tahimik lamang na nakaupo ang isang lalaki. Nakaputing kupas na polo, may dalang map at balde. Isang simpleng janitor. Wala halos pumapansin sa kanya, maliban sa ilang staff na inuutusan siya na punasan ng sahig o alisin ang mga dumi. Ang kanyang pangalan ay Mario, isang janitor na higit 2 dekada nang naglilingkod sa paliparan. Tahimik, mabait, at walang reklamo sa trabaho. Ngunit sa likod ng kanyang katahimikan, may tinatagong kasaysayan na ni minsan ay hindi niya ikinuwento sa kahit kanino man. Pagkatapos ng ilang minuto, sumakay na ang lahat ng pasahero sa kanilang napakagarbong eroplano. Isang malaking private jet na tila palasyo sa himpapawid. May wine bar, malalambot na upuan, at maging isang maliit na kwarto para sa mga negosyanteng kailangang magpahinga. Si Mario bilang janitor ay inutusan lang na tulungan mag-ayos ng ilang gamit sa kargo bago tuluyang lumipad ang jet. Wala na isang pasahero ang nagbigay ng pasasalamat sa kanya. Para sa kanila, isa lamang siyang anino. Isang taong hindi mahalaga. Ngunit hindi alam ng lahat, ang kanyang pagkakasama sa eroplanong iyon ay magiging dahilan ng isang istoryang hinding-hindi nila malilimutan. Habang dahan-dahan ang pumapailanlang ang eroplano sa bughaw na himpapawid, nagsimula na rin ang kwento ng isang ordinaryong janitor na may pusong pambihira. Maaliwalas ang himpapawid nang sumapit ang jet sa taas ng mga ulap. Sa loob, abala ang mga bilyonaryo. May nagbubukas ng mamahaling alak. May nag-uusap tungkol sa milyong-milyong kontrata. At may iba pang tila walang pakialam sa paligid. Ang bawat isa'y nakaupo sa malalambot na upuan. Tinatamasa ang karangyaan ng kanilang paglalakbay. Sa gitna ng katahimikan, biglang umuga ng malakas ang eroplano. "What was that?" Sigaw ng isang negosyanteng babae na halos matapon ng hawak na champagne.
Sumunod ang isa pang dagundong, mas malakas, parang putok na nagmumula sa makina. Nagdilim ang ilang bahagi ng ilaw sa loob ng jet. Nagtinginan ang lahat, habang ang mga flight attendant ay nagsimulang kumilos ng mabilis. Pilit na pinapakalma ang mga pasahero. Sa cockpit, nakakunot ang noo ng kapitan ng eroplano. Pinipilit niyang kontrolin ang manibela, ngunit unti-unting lumalaban ang makina. "Captain, we lost engine 2!" Sigaw ng co-pilot. Nanginginig ang kamay ng piloto. "Try to restart it!" Ngunit ilang ulit nilang sinubukan. Wala pa ring nangyari. At ang mas nakakatakot, unti-unti nang bumababa ang altitude ng eroplano. Sa loob ng cabin, nagsimula ng panik. May mga babaeng napasigaw. May lalaking nagdasal ng malakas. At ang iba naman hindi makapaniwala na sila na laging nasa itaas ng lipunan ay biglang haharap sa panganib ng kamatayan. "Hindi pwede ito!" Sigaw ng isa. "May meeting pa ako bukas na nagkakahalaga ng 1 bilyon dolyar." "Tumigil ka nga dyan!" Sagot ng isa pang pasahero. "Anong silbi ng kayamanan natin kung babagsak tayo ngayon?" Samantala si Mario, ang janitor, ay tahimik lamang na nakaupo sa may likuran. Nakikita niya ang lahat ng kaguluhan. Mga taong sanay na laging kontrolado ang mundo nila. Pero ngayon ay parang mga batang natatakot. Naglakad ang isang flight attendant patungo sa kanya. "Sir, please fasten your seatbelt. Everything will be fine." Pero natigil siya nang makita ang kakaibang titig ni Mario. Hindi iyon titig ng isang ordinaryong janitor. May lalim, may tapang, at may alam. Biglang muling yumanig ang eroplano. Mas malakas pa kaysa kanina. Ang mga ilaw ay nagpatay sindi. At narinig nila ang boses ng kapitan sa speaker. "Ladies and gentlemen, we are experiencing technical difficulties. We are trying to control the aircraft, but..." At bago pa niya matapos ang sasabihin, biglang naputol ang komunikasyon. Muling sumigaw ang mga pasahero. May ibang halos mawalan ng malay. Ang iba naman ay nagsisigawan. Pilit na kinokontrol ang takot pero kitang-kitang panginginig ng kanilang mga labi. Sa gitna ng kaguluhan, dahan-dahang tumayo si Mario. Huminga siya ng malalim. Tinignan ng lahat ng mga taong halos mawala na ng pag-asa. At sa mababang boses, ngunit matatag, ay sinabi niya na, "Ako nang bahala. Ako na magdadala ng eroplano."
Natigilan ang lahat. Ang mga mata ng mga bilyonaryo ay sabay-sabay na napako sa kanya. Sa loob ng ilang segundo, parang tumigil ang oras. At doon nagsimula ang mas malaking gulat ng lahat. Paano? At bakit? Ang isang janitor ang magsasalita ng ganoon. Dahil doon ay tahimik ang buong eroplano. Ang mga bilyonaryo ay nagkatinginan at maya-maya'y sumabog ang tawanan ng ilan. <laughs> Ano daw? Sigaw ng isang negosyanteng mataba. Janitor lang siya. Paano niya maililigtas ang eroplano? Baka nababaliw na. Dagdag ng isa, habang nanginginig at pilit na tinatakpan ng takot ng pangungutya. Ngunit hindi lahat ay natawa. Ang iba'y nanatiling nakatingin kay Mario dahil may kakaibang kumpiyansa sa kanyang pananalita. Hindi iyon biro. Hindi rin iyon isang desperadong salita ng taong wala nang maisip. May bigat, may kasiguraduhan. Lumapit ang isang flight attendant, halos pabulong. Sir, paano po? Paano niyo gagawin iyon? Huminga ng malalim si Mario. Matagal bago ako naging janitor, ang hindi nila alam. Saglit siyang natigilan. Ako'y isang dating piloto. Napatigil ang lahat. Ang kanilang mga mata ay nanlaki sa gulat. Oo, bago siya naging janitor, si Mario ay isang magaling na piloto sa Air Force. Ilang taon siyang naglingkod. Nagsakripisyo ng buhay sa mga misyon para sa bayan. Ngunit matapos ang isang trahedya, isang crash na kumitil ng buhay ng kanyang co-pilot at malapit na kaibigan. Nagpasya siyang talikuran ang lahat. Bumaba siya mula sa langit. Pinili ang pinakamababang trabaho upang takasan ang alaala ng nakaraan. Hindi ko na sana hawakan ulit ang manibela ng eroplano, sabi niya, halos pabulong, ngunit malinaw ang bawat salita. Ngunit kung itong paraan para mailigtas kayo, wala akong pagpipilian. Muling yumanig ang eroplano. Mas malakas na tunog ang nanggaling sa makina. Ang ilan sa mga pasahero ay halos bumagsak sa sahig dahil sa tindi ng alog. Kung hindi natin gagawa ng paraan, babagsak tayo sa dagat! Sigaw ng co-pilot mula sa cockpit. Nagmamadaling lumakad si Mario patungo sa harapan. May ilang pasaherong pumigil. Hawak ang kanyang braso. Hindi kami pwedeng magtiwala sa iyo, singhal ng isa. Bilyon-bilyon ang halaga ng buhay namin. Dugtong pa nito. Ngunit pinutol ni Mario ang kanilang pagtutol. Buhay ninyo nakataya. Oo, pero buhay din ng crew, ng eroplano, at ng bawat kaluluwang andito. Kung wala kayong tiwala sa akin, mas pipiliin niyo bang hintayin na lang ang crash?
Tumahimik ang lahat. Ang dating malalakas na tao, biglang napahiya. Wala silang sagot. Maya-maya, lumabas ang kapitan mula sa cockpit. Pawis na pawis at halatang nanghihina. "I can't hold it anymore," bulong niya. "Kung may kaya pang magpatakbo nito, gawin niyo na!" Parang kidlat na nagpatibay sa sinabi ni Mario ang mga salitang iyon. Dahan-dahang naglakad si Mario papasok sa cockpit. Bago siya tuluyang pumasok, lumingon siya sa mga pasahero. Ang mga mata niyang dati pagod na, ngayoy puno ng tapang. "Huwag kayong matakot. Hangga't humihinga ako, hindi ako papayag na babagsak tayo," wika ni Mario. At sa unang pagkakataon, nakita ng mga mayayamang pasahero ang isang bagay na hindi kayang bilhin ng kanilang kayamanan. Ang tunay na lakas ng loob ng isang tao. Pagpasok ni Mario sa cockpit, agad niyang naamoy ang matapang na amoy ng nasusunog na wiring. Ang mga panel ng kontrol ay nagpa-flash ng pula at dilaw. Isa-isang nagbababala ng failure. Ang co-pilot ay hawak ang kanyang ulo. Pawis na pawis at halos nanginginig. "Sir, wala na tayong magagawa," bulong nito. "Hindi ko na ma-stabilize. Ang kaliwang engine ay totally dead." Umupo si Mario sa pilot seat. Ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang humawak sa manibela. Sa isang iglap, bumalik ang mga alaala. Mga taon ng training, ang pakiramdam ng paglipad sa ibabaw ng ulap, at ang trahedyang minsang nagpabagsak sa kanya. Ngunit hindi na siya yung dating Mario na puro takot. Ngayon, nakataya ang buhay ng daang-daang tao. "May magagawa pa," mariing sabi ni Mario. "At gagawin natin iyon." Mabilis niyang pinindot ang ilang switches. Inisa-isa ang proseso na dati kabisado ng kanyang katawan. Naramdaman niyang nanginginig ang buong eroplano. Para bang anumang oras ay bibigay na. Sa likod, ang mga pasahero ay nananahimik na. Nakamasid sa bawat galaw niya. Ang mga dating malalakas ang boses, ngayoy parang mga batang umaasa sa isang estranherong magliligtas sa kanila. Biglang umalingawngaw ang sirena sa cockpit. "Stall warning! Stall warning!" Nanginginig ang co-pilot. "We're losing altitude too fast," sabi ng co-pilot. "Calm down," mariin na sagot naman ni Mario. "We'll use gravity to our advantage." Hinila niya pababa ang lever. Pinakawala ng bahagya ang nose ng eroplano. Sumigaw ang ilang pasahero sa cabin nang maramdaman ang biglang pagbulusok. Para silang sumakay sa pinakamapanganib na roller coaster ng kanilang buhay.
"Bumagsak na tayo! Babagsak na tayo!" Sigaw habang umiiyak ng isang babae. Ngunit matatag si Mario. "Hindi tayo babagsak. Naglalatag ako ng momentum para ma-restart ang engine." Mabilis niyang pinindot ang sequence ng ignition. Sabay tinapakan ng pedal. Ilang segundo lang pero parang oras ang lumipas habang lahat ay nakatingin. Nakahawak sa kanilang upuan. At biglang muling umandar ang isang makina. "Engine, 3 is back online!" Sigaw ng co-pilot. Halos hindi makapaniwala. Ngumiti si Mario, pero hindi pa tapos ang laban. "Isa pa! Kailangan natin ng dalawang makina para makabalik ng kontrol." Muli niyang inulit ang proseso. Habang lumilipas ang bawat segundo, lalong bumababa ang altitude. Sa bintana, kita na ang dagat. Kumukutitap sa ilalim. Tila handang sumalo sa kanila kung sakaling bumigay. Samantala sa cabin, nagyakapan ang ilan sa mga bilyonaryo. May mga umiiyak, may mga dasal na paulit-ulit. Ngayon, walang halaga ang yaman. Walang saysay ang kapangyarihan. Ang tanging iniisip nila ay mabuhay lamang. Sa huling pagsubok ni Mario, isang malalim na hinga, isang pindot ng ignition. Bumalik sa buhay ang isa pang makina. "Yes! Two engines online!" Halos mapasigaw ang co-pilot. Mabilis na ini-adjust ni Mario ang altitude. Kinokontrol ang direksyon. Ang eroplano na kaninang parang kandila'y mamamatay, ngayon ay unti-unting nakabawi. Ngunit hindi pa tapos. Ang fuel ay mabilis na nauubos at ang kanilang destinasyon ay malayo pa. "Makinig ka," sabi ni Mario sa co-pilot. "Hindi na tayo aabot sa Singapore, pero may chance pa tayong mag-emergency landing." Pero saan? Wala tayong runway malapit dito," sabi ng co-pilot. Ngumiti si Mario. Mahigpit ang hawak sa manibela. "Kung saan may lupa at sapat na espasyo, doon ko kayo ilalapag." At doon nagsimulang kumabog ang dibdib ng lahat. Ang tanong, kaya ba talagang ilapag ng isang janitor na dating piloto ang isang dambuhalang jet na halos wala ng silbi ang makina?
Sa labas ng bintana ng eroplano, unti-unti nang lumalapit ang bughaw na dagat. Parang bangungot para sa mga pasahero na makita ang tubig na tila nakanganga, handang lamunin ang kanilang buhay at kayamanan. "Mario, wala tayong runway," nanginginig na sabi ng co-pilot. "Even if we try, hindi kakayanin ng eroplanong tumigil sa dagat." Ngunit matatag si Mario. "Hindi tayo sa dagat babagsak. May isla sa timog kanluran. Doon tayo pupunta." Pinalabas niya ang mapa sa navigation panel. Isang maliit na islang lumitaw. May kaunting patag na bahagi na maaaring gawing pansamantalang runway. Ngunit delikado. Masyadong makitid. Puno ng puno at walang sino man ang magsasabing ligtas iyon. "Kung doon tayo maglalapag, maliit ang margin of error," babala ng co-pilot. "Kung dito tayo sa ere mananatili, wala na tayong oras," mariing tugon naman ni Mario. "Mas pipiliin ko ng lumaban para mabuhay kaysa hintayin ang tiyak na kamatayan." Sa kabin, narinig ng mga pasahero ang usapan. Isa-isa silang naglapitan sa cockpit. Nagsisiksikan sa pintuan, halos mangiyak-ngiyak. "Janitor, wag mong ituloy yan!" sigaw ng isa. "Mas mabuting hintayin natin ang rescue team." "Rescue?" bulyaw ni Mario. Lumingon saglit. "Hindi tayo aabutan ng rescue team. Kung bumagsak tayo sa dagat, wala nang oras para sa kayabangan ninyo. Kung may tiwala kayo, manahimik at kumapit kayo." Napatigil ang lahat. Hindi sila sanay na pagalitan ng isang taong minamaliit nila. Ngunit sa sandaling iyon, walang makapagsalita. Dahil alam nilang totoo ang kanyang sinabi. Habang bumababa ang altitude, nagsimula ng manginig ang eroplano sa hangin. Ang mga pasahero ay naghawakan ng kamay. Ang ilan, nagdasal ng taimtim. Ang iba naman humingi ng tawad sa kanilang mga kasalanan. "Kung makakaligtas ako dito," bulong ng isang kilalang negosyanteng babae, "hindi ko na hahamakin ang maliliit na tao." Aniya. "Kung makakaligtas tayo," sabi ng isa pang bilyonaryo, "tutulungan ko mga empleyado ko. Hindi na ako magiging maramot." Anito. Sa unang pagkakataon, nagsimulang mabago ang kanilang mga puso. Samantala, si Mario ay nakatuon lamang sa manibela. Ang kanyang mga kamay ay matatag. Ngunit ang noo ay puno ng pawis. Ang bawat galaw niya ay sinusukat. Bawat segundo ay parang laban sa oras. "Altitude, 3,000 feet. To 2,500," bulong ng co-pilot.
"Prepare for landing gears," utos ni Mario. Sumigaw ang eroplano nang ibaba ang mga gulong. Ang tunog ay parang halimaw na nagngangalit. At ang buong katawan ng jet ay umuga. 1,500 feet. 1,000! Sa bintana, nakita nila ang maliit na isla. Makipot ang lupain. May damuhan at ilang puno na kailangang iwasan. Parang imposibleng gawing runway. Ngunit iyon lang ang natitirang pag-asa. "Hold on!" Sigaw ni Mario. "Ito na ang pinakamahirap na bahagi." Ang mga pasahero ay napasigaw. Napahigpit ng hawak sa kanilang mga seatbelt. Ang iba naman ay pumikit at hindi na naglakas loob na tumingin. Habang unti-unting lumalapit sa lupa ang dambuhalang eroplano, naramdaman nilang lahat ang manipis na linya sa pagitan ng kamatayan at himala. At ang linya na iyon, nakasalalay lamang sa kamay ng isang janitor. "Altitude! 500 feet!" Sigaw ng co-pilot. Halos mabasag ang boses sa kaba. "Steady! Steady lang!" Mariing sagot naman ni Mario. Nakatutok sa makipot na lupain ng isla. Sa bintana, kitang-kita ng lahat ang mga punong nakahilera. Tila mga sundalong nakaharang. Ang malapad na damuhan ay tila kulang na kulang para sa isang dambuhalang jet. Lahat ng pasahero'y napasigaw. Ang ilan naman nanginginig sa takot. Pinipilit hawakan ang kanilang huling dasal. Biglang yumanig ang eroplano. Ang isang makina ay muling nagbigay ng tunog na parang sasabog anumang oras. Ang buong katawan ng jet ay nag-uga ng parang laruan na nilalaro ng hangin. "Mario, hindi kakasya ang runway!" Bulalas ng co-pilot. Ngunit hindi natinag si Mario. Ang kanyang mga mata ay malamig at matalim. Puno ng konsentrasyon. "Kakayanin! Kumapit lang kayo!" Sa kabin, ang mga bilyonaryo ay magkakahawak kamay na. Ang ilan, umiiyak na parang mga batang walang kalaban-laban. Wala nang usapan tungkol sa negosyo. Walang banggit ng pera o yaman. Ang lahat ng iyon, walang saysay sa harap ng kamatayan. "Diyos ko, patawarin mo ako!" Bulong ng isang kilalang tycoon na dati kilala sa kasakiman. "Panginoon, iligtas niyo kami!" Sigaw ng isang babaeng politiko. Umiiyak habang nakayakap sa anak niyang kasama sa flight.
200 feet! Sigaw ng co-pilot. Hinila ni Mario ng marahan ang manibela. Pinababa ang nose ng eroplano sa tamang anggulo. Nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit hindi siya bumibitaw. At sa isang iglap, sumayad ang mga gulong sa damuhan. Nagpagulong ng lupa at damo na parang lindol. "Brace! Brace! Brace for impact!" Sigaw ng co-pilot. Ang buong eroplano ay nag-skid ng mabilis. Nagiiwan ng mahabang bakas sa damuhan. Pumutok ang isang gulong. Nagtilian ang mga pasahero at ang kaliwang pakpak ay sumabit sa dulo ng isang puno. Nagliyab ang ilang bahagi. "Mario!" Sigaw ng co-pilot. Ngunit hindi siya bumitaw. Mahigpit niyang kinontrol ang manibela. Pinilit ituwid ang direksyon kahit parang pinupunit ng kalikasan ang bakal ng eroplano. Sumadsad nang malakas ang eroplano hanggang sa tuluyang tumigil sa dulo ng damuhan. Ilang metro na lang mula sa bangin na diretso sa dagat. Isang nakakabinging katahimikan ang sumunod. Dahan-dahang iminulat ng mga pasahero ang kanilang mga mata. Ang ilan, hindi makapaniwalang buhay pa sila. Ang iba naman humahagulgol, yakap ang kanilang mga kasama. "Ligtas! Ligtas tayo!" Bulong ng isang flight attendant. Nanginginig ang boses nito. At sa unahan, si Mario ay nakasandal sa upuan. Hingal na hingal. Pawis na pawis. Ngunit nanatiling matatag. "Hindi. Hindi ko kayo hinayaang mamatay," bulong niya sa sarili. Isa-isa, lumapit ang mga bilyonaryo sa kanya. Ang mga taong dati tumatawa at tumahamak sa kanya, ngayon ay nakatingin na may paghanga at paggalang. "Salamat! Salamat, Mario!" Hikbi ng isang matandang negosyante. "Kung wala ka, tapos na kami," sabi ng isa pa, habang nanginginig pa rin ang kamay sa labis-labis na takot. Sa unang pagkakataon, nakita nilang lahat ang katotohanang matagal na nilang binaliwala. Minsan, ang pinakamahalagang tao ay hindi ang may pinakamalaking kayamanan, kundi ang may pusong handang magsakripisyo. Pagkahinto ng eroplano, bumukas ang mga emergency exit. Isa-isang lumabas ang mga pasahero. Nanginginig, umiiyak, at humahalik sa lupa na parang iyon na ang pinakamarangyang kayamanang natanggap nila sa buong buhay. Ang dating makapangyarihan at mararangyang tao, mga bilyonaryo, politiko, negosyante, ngayon ay parang mga ordinaryong nilalang lamang na nagpapasalamat na buhay pa.
Habang ang lahat ay abala, si Mario ay nakaupo lamang sa lilim ng isang puno. Tahimik, pinagmamasdan ang dagat na muntik na nilang tuluyang lapagan. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa alaala ng nakaraan. "Kung naririto ka, kaibigan," bulong niya sa hangin na para bang kausap ang dating co-pilot na nasawi. "Siguradong matutuwa ka. Hindi ko sila pinabayaan." Lumapit ang isang grupo ng bilyonaryo sa kanya. Ang pinakamatanda sa kanila, isang kilalang tycoon, ay yumuko sa harap ni Mario. "Mario, hindi ko alam kung paano ka namin mababayaran. Pero isa lang ang tiyak. Ikaw ang tunay na may pinakamahalagang kayamanan. Ang tapang at puso na iligtas ang kapwa." Isa-isa, nagsilapit ang iba pa. Ang isang politiko ay humingi ng tawad dahil sa mga pagkakataong naging arugante siya sa mga ordinaryong tao. Ang isang kilalang negosyante naman ay lumuhod sa harapan ni Mario. Hawak ang kanyang kamay at nagsabing, "Kung mabibigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon sa buhay, sisiguraduhin kong gagamitin kong kayamanan ko para makatulong sa mas nakakarami. Ikaw ang nagbukas ng mata ko." Sa unang pagkakataon, nakita ng lahat ang isang eksena na hindi nila inasahan. Ang mga bilyonaryo na sanay na laging pinaglilingkuran, ngayon ay nakaluhod sa harap ng isang janitor. Isang simpleng tao na hindi nila man lang binigyang pansin bago magsimula ang biyahe. Hindi nakapagsalita agad si Mario. Huminga siya ng malalim at ngumiti ng bahagya. "Hindi ko ginawa ito para sa gantimpala," mahinahong wika niya. "Ginawa ko ito dahil alam kong lahat tayo, mayaman man o mahirap, pantay-pantay sa harap ng panganib at pantay-pantay din sa karapatan na mabuhay." Napatahimik ang lahat. Ang mga salitang iyon ay tumagos sa kanilang puso ng mas malalim kaysa kahit anong aral na natutunan nila sa negosyo o politika. Maya-maya, dumating ang rescue team. Niligtas sila mula sa isla at dinala pabalik sa kaligtasan. Ngunit sa kanilang mga puso, bitbit nila ang kwento ng isang janitor na minsan ay naging piloto. Para lamang sa kanilang lahat upang maligtas ang kanilang buhay. Makaraan ng ilang linggo, naging laman ng lahat ng balita ang nangyari. Isang artikulo ang lumabas sa pahayagan. "Janitor, iniligtas ang bilyonaryo. Bayani ng himpapawid."
Naging inspirasyon ang kanyang kwento sa buong bansa. Ang mga taong dati walang nakakaalam sa kanya, ngayon ay humahanga at kumikilala. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling mapagpakumbaba si Mario. Bumalik siya sa simpleng pamumuhay. Ngunit hindi na siya kailanman itinuring ng mga tao bilang ordinaryo. Dahil minsan, sa pinakamadilim na oras, siyang naging liwanag. At sa mga bilyonaryo, isa-isa silang nagbago. Ang ilan, nagbukas ng mga foundation para sa mahihirap. Ang iba, ibinahagi ang kanilang yaman para sa edukasyon at kabutihan ng bayan. At sa bawat pagkakataong tatanungin sila kung bakit sila nagbago, iisa lang ang kanilang sagot. Dahil may isang janitor na nagligtas sa amin at itinuro niya kung ano ang tunay na kayamanan. Palaging sambit ng mga ito. Kayo, ano pong masasabi niyo sa kwento natin ngayon? At kung ano mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.